Hello mga auntie! So for today's video mga aunties, magpadala mi. Muadto mi sa J and T Maramag kay naa ko'y ipadala nga mga sinina sa akoang manghod. So dugay na kaayo ni niyang gipangayo sa akoa. So karon pa gyud ko makahigayon og lakaw og magpadala. So be, perte kainit mga auntie. Unya ang akong kauban <clears throat> nagapanghuyab na. Tanawa oh, alas diyes pa lang pero ang init. So akong kauban ni gawas na pud siya. Oh. So tanawa ang kuan mga auntie. Grabe gyud ka init kaayo. Pero kada akong kauban katulgo na ni siya. Papa? Papa. Ay na si Papa. Good ako ngisi ay. So, mao na siya ang aking driver for today's video. Charot, sana all my driver. Oh, grabe kainit mga auntie. I-update mo mga auntie, no? So, pagpadulong na mo sa Maramag. So, excited na kayo siya. Di kayo halatang excited ang ako ang anak. <laughs> Ano ba? Kainit kayo, anak.
Kailan siguro ka ni Mami Doms? Mami Doms.
Sus. Naabot na may mga ante. Grabe kainit, ante. Yayay? Noon sa day na. Ay, nay namaak. Na ay namaak, ante, oh. Yayay daw, ante. Naabot na mi, ante. Grabe kayo kainit, mga ante. So, manami og lakaw. Dinhira ta kutob, mga ante. Bye-bye sa guys, oh. Bye-bye sa ba? Bye-bye sa ba? Bye-bye sa ba? Hi, mga guys! Ha?
Kata, kata,
Unsa? Pacha? Unsa di ito? Ha?
Cicit, bye-bye, ah, cicit,
Chichit? Bye-bye? Uy, mao ba? Ah, okay. Unya, unsa atong buhaton?
bye-bye.
Nagbabay di ay ang brum brum?
Eh,
Ala, gasige na lang mi anig pangutkot, mga auntie, oh. Katol kayo, mga auntie. <laughs> Baho, mga auntie, bahong piot-piot. <laughs> Hi, mga auntie. Unsa day ni siya? Unsay problema day aning bata nga sige na siya pangutkot? Wala man pud siya nagpupo. So nagpalit day mig bingka dito, mga auntie, no. Init pa kaayo siya. So ba- barato ra kay ilang bingka. Tag diyes, lima ka buok among gipalit.